So mag-harvest tayo sa ating sitaw. Ang dami niya na pong bunga. So nag-isip ako na mag-adobong sitaw. Kaya abangan yung ating sitaw na adobo. Yan, may pang-adobo na tayo. <laughs>
Ta?
Kaya nga. Dami. So, ayan.
Ayan yung luto na niya, oh.
Oh, wow.
<laughs> Tsaka kanin, yun ang dinner niya kagabi.
Ayan. Dami na ito pagka ano.
Sabi niya, ganda ng kamatis. Ayun sabi niya. Tapos dito.
So, tamang gisa muna tayo. Unahin natin garlic. Medyo may kalakihan ang aking hiwa. At ito ring onions. So, isunod din natin yung pork sirloin natin. Yung isa sa mga na-save natin para makatipid. So, ito na yon. At ilagay natin ng oyster sauce, soy sauce, at garlic powder, ground pepper, at isunod din natin yung ating suka. Ayan na po, yung ating suka. So, halo-halo lang po natin hanggang maluto yung ating pork. Takpan din natin ulit. Ayan na po. Ang paghiwa ko rin sa pork, medyo maliit. At isunod na rin natin yung ating fresh from the garden na sitaw. Simpleng luto, simpleng ulam, at napakasarap. Promise. Ito ang sinasabing may tinanim, may aanihin.
Yan, luto na. Ang ating adobo. So every time ako magluluto, nililipat ko kaagad sa ibang lagyanan. Ayaw ko talaga yung ulam, lalo pag gulay, na may gulay. Nahayaan lang muna sa kaldero na mainit kasi madali siyang malasog. So yun na nga, kakain na tayo. At ang sarap po niya. Thank you all for watching. See you on my next video. Babu!